Hello guys! What's up sa inyo? <laughs> Tara guys, i-open naman natin yung ating ano guys, uh, Origins. Subukan natin, balay mo, di ba? Tumaas ang S L P, maging twenty ulit. Mm, tara na. Mm. <laughs> Wala guys, ang tagal ko na hindi na-open to. <laughs> Uy, ulik. No. Tagal ko na hindi na-open tong account na ito guys. Wala eh. Talagang wala talaga eh. Nakakatamad maglaro no pag walang value ang laro mo. Okay, dito sa una. Uy. I-value natin ang ating nutcracker dyan, syempre. Okay. Value the nutcracker guys. Medyo may balita akong masakit na daw yung nutcracker ngayon ha. Tingnan natin. Hindi ko pa alam to. Pero medyo meron silang ano, koi sa likod. Sa likod. Yari tayo dyan. Okay, naganimoni sa gitna. Naglampa. Mm-hmm. Okay, babalik naman ang ating... Uy, value natin ng... Ay, wait lang. Para mag-nutcracker ng ma-, ano, mabilis. Iwan yung isang nutcracker, di ba? Okay, iwan natin yung isang nutcracker. Tapos i-keep natin yan, syempre. Para babalik pa rin yung isang nutcracker, di ba? Okay. Parang galit si Olik, ah. Okay, nag-shield. Nag-shield siya, guys. Okay, nag-koi sa harap. Ma, ang galing, ah. Okay, nandyan na naman ang ating pusang galak ka. Anong gagawin natin dito? Sayang eh, oh. Bad timing naman to. Siyempre, ito ang gagawin ko. Tapos, ito. Hmm. Tapos, keep natin yung dalawa. Okay? Yun ang magandang tira natin, guys. Yun lang talaga. Diba? Yun ang magandang tira natin dun. Yun ba talaga? Parang hindi. Nag-shield na naman si Boy. Okay. Hindi pa dumadating yung ating puppy, guys. Okay, super shield shield si Boy, ah. Anong gusto niya mangyari? Uy, eighty-one lang yung anemone. Hmm, ayos yan, ah. Wala pa rin, guys. Anong nangyari na dito? Pero pwede tayo mag-rage, ah. Pero ayoko muna mag-rage. Ang gagawin muna natin is ganito.
Tapos, ganito. Okay. Tapos, isa pang nutcracker na masakit. Hmm, tapos, iba. Yan ang gusto kong tira. Okay. Oh, sure na tayo sa next round, magre-rage tayo, ah, magpo-fury tayo. Kasi meron tayong isang nutcracker na tinira na may pang-rage. Diba? Hmm. Yan yun guys, oh. Ah, diba? Okay, hindi masyadong pinuruhan, pero magkapapapi ba tayo? Siyempre yan guys. Pag hindi pa yan napatay nito guys, nag-shield ba siya? Hindi siya nag-shield, so ito ang magandang tira. Hmm, hala, hindi pala. Huwag ka nang ina mo. Gago talaga itong hayop na ito ah. Visit ka. Heal muna tayo konti. Heal muna tayo konti. Dapat ito na tinira ko eh. Patay na to sana. Diba? Oh, keep natin yung isang nutcrack. Hmm. Hmm, busagsag. Hmm, keep natin lahat. Okay. Patay sana yun eh, no? Nung nutcracker ang tinira ko. Nakalimutan ko tuloy ang damage. Di may shield ba siya? Okay, hindi pa rin tayo napatay. Ano yan? Hala! Buhay pa rin! Sana magkaroon tayo ng... Hala, papatayin tayo sa Blood Moon. Gagi. Okay, ganito na lang. Hmm. Tapos, syempre, yung ating special, special effects. Hmm. Di naman siguro niya mapapatay yan. Tingin nyo guys. Wala tayong card. Yun oh. one, two, three. one, two. Ay hindi. Meron tayong card. Tatlo. Gege. Kaso baka mapatay tayo sa Blood Moon dito. Tayo magege guys. Mali talaga yung unang tira natin eh, no? Uy! Anong ginagawa mo? Par, anong ginagawa mo, par? Siyempre, rage una, par. Tapos ganito, par. Tapos, ah, boom!
Pan Uy, may two S L P. Malay mo, maging twenty ang S L P ulit, di ba? nineteen point something, oh. Di ba? Malay mo, maging Bitcoin yung, maging Bitcoin yung S L P, guys. Oh. O G na mga N F T games to, guys. Na sumikat. Hmm, di ba? Pag mga O G, hindi yan inaano, minamaliit, di ba? Anong O G na games na ano, alam nyo? Na naglaho na, no? Ito hindi pa rin. Yun pa rin siya. Anong game, di ba? Pikaxi. Wala. Ito talaga yun. N F T ang nag-umpisa. Ah, eh, Axie. Meron siguro mga ilan-ilan nung dati pero wala eh. Okay, dito na. Mm-hmm. Medyo mahirapan tayo guys sa, sa mga coin na to. Okay, anong ginawa niya? Okay, ito na naman. Ito na naman siya. Luma-, lumabas na naman siya. O, i-keep natin yung isang nutcrack guys. Syempre, ganun lang dapat. Okay, bubabalik yung isang nutcracker. De, yun na yun, di ba? Mm. Okay. Okay, bumalik, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Ala, ano yun? Okay. Kaso ayoko na to. Bakit nandito tong gagi na to? Isa. Dalawa. Oh, ito na i-keep natin. Wala nang kwenta eh. Hmm. Oh, ganun lang. Yan dapat hindi mo nabubunot yan. <laughs> Hala ka. Kailangan magkaano tayo. Hala. Uy, uy, uy. Wag naman pare ko. Uy. Hala. Unahan na natin guys siguro guys, no? Hmm. Hala ka diha. Hmm. Hmm. Malay mo, di ba? Hmm. Huwag na yan pabunot yan. Yung nutcracker na yan. Di ba? Tapos nawala pa yung vulnerable niya. Bumalik sa dati yung damage. Tapos hindi na siya makapag Oranda, di ba? Dispel. Yun ang iniwasan natin. Kaya tinira natin yung cattail nito. Pero grabe ang sakit naman. Isa pang Soul Star. Oh, wala naman. Okay lang. Nice, nice, nice. Nice, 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 baby, nice. Okay, magre-rage na tayo dito, guys. Oh, ha? Oh, ha? Ano bang maganda? Ito muna. Value. Value. Tapos, Wait lang. Pataasin natin yung uh, nutcracker natin guys. Hmm. Tapos, i-value natin to. Yan, i-value natin yan. Hmm. Ay. Gagi. Nagagawa ko. Patay na yun ah. Eh, hindi pala, one sixty. two hundred yun eh. Hindi pa rin, buhay pa rin. Akala ko three energy lang. Nakalimutan ko nagpupuro pala yan. Oh, nawala na talaga sa ano guys, hulog guys, nung simula nung nag uh... <sighs> Uy, nag-secret siya. Nag-secret siya, no? Secret siya. Nag-secret ka ba? Hmm, dan patay ka. Secret-secret ka pa. Ito, ito. Hmm, secret-secret pa more. Hmm. Damage, no? Okay, three energy din naman ata tayo mapapatay dyan kasi wala naman yang koi. Sigurado. Isang gala meron pala. Ano to? Bird na. Bird pala to? Birdie pie ka? Ikaw yung bird? Bird ka ba? Hmm. Hmm. Sigurado papatay na ba niya niyan o hindi? Di value na natin, di ba? Hmm. Value, value. Hindi naman siguro mapapatay yan. Babalik yung koi, kalokohan. Ito lang papatay niyan. Magbubble siguro to, magbabubbles. Uh, bubble maker. Yan ang diferensya sa isda, guys. Wala na yan. Tawanan na natin yan. <laughs> Tawanan na natin yan. Baka sumild ka pa. Ala, sumild nga, guys. Tingnan, um, um-increase yung bubble niya, guys, oh. Ay, wala na. Gege ka na, pare ko. Uy! Tawanan na natin yan, guys. <laughs> Ito, malupit na nutcrack ko. Itlog. Hmm, panalo. Uy, may two S L P tayo. Imagine na lang natin na dos yan, di ba? Oh. At least, may dos pesos. Na dos pesos. Dos pesos, eh, no? Loko. Uy. Uy.
Paabutin natin ng wolf to guys siguro, no? Naabot kaya natin ang wolf? Ano nga yan, no? I-wolf lang natin guys. Buruan na tayo, oh, buruan. Ipabuti natin ng wolf. Ganda naman ng mga aksi niya. Ay ba, ay luma pala yan. Kala ko mo. Mga free axis. Okay. Pusang gala ka. Wala. Ganyan lang talaga ang buhay. Hmm, di ba? Okay, anong babanat niya? Ito ang delikado dito guys, oh. Magre-rage kasi yan eh. Madaya yan kasi meron siyang boba brush. Ito, itong imba niyan. Uy, wala na siyang ano guys, koi. Nice, nice. Okay. Uh, huwag natin ipapatay yan. Hmm, grabe naman, hindi lumalabas yung ating Rage Dagger guys na may ano. Medyo dito madadali ang, di kasi nababalyo mo ang nutcrack dyan at hunter guys eh, mga, wala. Ang tagal nito mag-fury. Pag ganito guys, wala man lang isa. Oh. Wala. Anong ginawa niya? Hmm. Anong ginawa niya? Nagpap... Ano siya? Ba't may ninety-eight dyan? Ano yan? Hmm. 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 Keep natin yan. Let's go. Ipabunot mo naman yung aking nutcracker. Uy. Naunsa naman taong ka? Oh, yun oh. Ito tatlo. Ano yan? Passive? Passive card? Bigay mo na. Ay, puki ng ina talaga. Ginagalit talaga ako guys. Oh. Wala man lang, hindi man lang, hindi man lang talaga inano eh. Oh, paano tayo mo? Talagang pinahuli. Talagang pinahuli guys. Oh, sinadya talaga. Sinadya eh. Kaya ayaw maglaro ng Axie. Dahil sa in, sa balasa eh. Ang dami-daming ano, yung dalawang nasa huli. Talagang ginig, pinag, ginigigil ako nito ah. Ayan na, namatay na si plantito natin.
Sige, palo. Ala. Teka lang, ba't yan ang pinalo niya? Hmm? Ba't yan pinalo niya guys? Mag-secret pa siya guys oh. Ano yan? Secret it is all that matters. Yan. Hmm. Siyempre, titira ko to. Late na tayo eh. Yan, sige. Oh. Yan, sige. Hmm. Hmm. Titira ko talaga yan. Kaso wala ka ng card, no? Mamatay na yan eh. Meron pa tayong card, guys. Isa. Uy! May P tres. Uy. Buti na lang hindi naging four cards, no? Halak ka. Puki na talaga na itong hayop na ito eh. Eh, <laughs> joke lang. Joke, joke, joke. Kunwari, oh, di ba? Okay, pabuti na. Uy, four, four, dos. Oh, eight na yun. eight, eight pesos, di ba? Ooh, ayos to. Ayos, ayos. Hmm, wolf. Uy, wolf na! Dito na pala ang video. <laughs> Pinaabot ko lang ng wolf yun. Burton, naging wolf eh, no? Ah, pwede ba ito i-cancel, guys? O isang pang game? Isa pang game pa? Ano? Ayoko na. Bye-bye na, guys. Taas na naman memory, makukuha nito. Yan kasi nahirapan sila, guys, sa pag-ano sa akin, no? Nahirapan ang algorithm na paipatalo ako. Okay, guys. Ay, ala. Dual blade. Madugo to, guys. Madugo to. Madugo to, guys. Madaya. Hindi ako pinaano, ah. Pinasurinda. Lo, burwan? Wolf four tapos burwan? Ay, burwan? Ano ba mas mababa? Ay, bur palang mababa. Wow naman! Grabe naman yan. Grabe naman yan. Grabe. No, bakit wala siyang ano? Ay, teka lang ah. Pag ito, ano, ah, okay. Oh, di, wala siyang ano? Wala siyang, wala siyang tawag doon? Emblem? <laughs> Emblem, putik na. Runes?
Wala siyang runes guys. Partida ba yan guys? Partida guys oh. Walang rune. Oh. Paano to? Naglalaro lang? O isusurrender niya agad? Ah, libreng four S L P. Ah. <laughs> Libreng four, eh, nagtaka din siya guys eh, no? Kaya matagal siyang tumira, no? Aha. Aha, aha. Hmm. Tapos, yun na talaga to. Wala man lang pang-atake. <clears throat> Okay. Meron kang champ. Champ. Tiny Turtle. Okay, no? Tiny Turtle. Rabbity. Uy. Ano yun? Pumpkin? Mm, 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 mm. Ano mo talaga? Hmm. Hmm. Nice. Hindi mo lang natin na-value yung nutcrack eh. Bumalik na. Grabe naman, wala. Five, five bridge. Dahil lang sa puppy. Busit ka. Tingnan nyo guys. Di yan. Mm-mm. Talagang ipapachamp tayo guys eh. Ipapachamp tayo niyan. Uy, chinamp niya kagad. Buti na lang di niya sinave. Ay, tingnan yung champ guys. Nagbago ba to? Initial, apply sleep to the target. Ah, target pala. Okay, okay. Nag-shield ba siya? Wala. Kaso hindi naman naabot to ng ninety. Dito na lang muna. Okay, okay. Hala. Oh, para, para eight na sunod, di ba? Hmm, ito na lang. Para bumalik yung ating mga nutcrackers na gusto. Sigurado naman wala, wala kang ano eh, no? Ah, pan-target. Ah, taunt. Ito ba? Ito. Ambush, apply to taunt, di ba? Okay, okay, okay. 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 Hala ka. Parang disadvantage mo yun eh. Dapat nag-focus ka na lang sa isa para ipatayin tong gitna ko. Si Bogart. Bakit idolo? Bakit naman kasi idolo? Bakit naman kasi? Oh, natuto na tayo dyan. Iyan ang pang-atake natin. Tangina talaga.
Ito, pang-heal na lang. Tapos ito. Nice ah! one seventy-three. Okay. Baka wala tayong pang-atake. Pinaka-safe gawin. Yan mo na yan. <clears throat> Dapat siguro yung mga ganito di nawawala, no? Ay. Oo. Di na pupunta dito. <laughs> Tatanggalin natin yung ano, guys. Hulo ko diha do. Hala naman. Hala ka. Hala ka diha do. Hala ka. Okay guys, hanggang dito na lang yung video. twenty-two minutes. Back to lobby. Okay guys, bye-bye. Kung na-enjoy sa video, uh, pasubscribe naman ako. Bye-bye guys. Stop na natin.